So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay. So nandito ulit tayo upang uh, sumagot sa katanungan na inyong inilagay sa comment section. So, uh, <clears throat> excuse me, ang hangad ko po ay mabigyan ng linaw yung inyong mga katanungan para sa ganon, uh, magkaroon kayo ng uh, sapat na basihan kung ano nga ba talaga ang tamang gawin sa inyong mga itinatanong sa akin. Kaya mga kamanok, isa lang palagi ang hinihiling ko. If ever na nagugustuhan mo yung mga tips na kahit mga simple lang, is alam ko napakalaki nito pagdating sa inyong pag-aalaga. Ang laki ng naitutulong nito. Kaya mga kamanok, huwag nyo sana kalimutan, regalo nyo na sa akin, wala naman po itong bayad. Huwag nyo kalimutan na mag-subscribe at syempre mag-like sa video natin at mag-comment kung may katanungan kayo, especially kung newbie at baguhan ka. Ayan, so kung nagawa mo na yan, maraming salamat idol at uh, simulan na po natin ang ating uh, tanungan at sagutan sa inyong mga Uh, inilagay sa comment. So, ang unang uh, katanungan ay galing kay uh, Anita Natividad. Okay? So, ang tanong niya, Idol, ano ang magandang patuka, tuyo ba o babad pagdating sa ating mga alaga? Okay? Nasabi ko na to last video, sabi ko po, kung ako ang tatanungin ninyo, mas maganda para sa akin is yung dry feeding. Bakit po mga kamanok? Kasi po, upon dry feeding ang ibinibigay ninyo, mas nagkakaroon ng uh, upgraded na balon-balunan ng inyong mga alaga. Ibig sabihin, mas na-challenge ang balon-balunan na para gumiling ng mas matitigas. Kasi po, kapag po matitigas po ang ginigiling ng balon-balunan ng inyong mga alaga, okay, ibig sabihin, mataas na po yung kakayanan ng balon-balunan na gumiling at mag-function ng maayos. Ibig sabihin, kahit magpapalit-palit ang panahon, umulan, umaraw, umulan, umaraw, hindi po kaagad hihinto ang pagtutunaw ng manok. Di ba may napapansin kayo, especially yung mga stags natin. Kapag ka tayo po ay may pupuntahan, tapos biglang umulan, tapos biglang uminit, tapos umulan ulit, nakikita nyo hindi po nagtutunaw. Dahil nga po, hindi po ganon ka-healthy at hindi po ganon kaganda ang panunaw ng inyong mga manok, especially yung function ng balon-balunan. Pero kung kayo po ay naka-dry feeding, matitigas po ang ginigiling, hindi po kaagad na-stress yung manok. Kasi po mga kamanok, kung naka-wet feeding po kayo, pagdating sa inyong mga alaga, hindi po ganon nag-e-exert ng effort ang balon-balunan para gumiling ng matitigas na pagkain. So dahil soft feeding po ang kinakain ng manok, ibig sabihin, ready to digest na, hindi na ginigiling, dinadigest na kaagad. So ganun po. Kaya ako, dun po ako sa dry feeding mga kamanok. Halo lang kayo ng konting uh, Jackie Oats at something na po pwede rin Levimin G K. Lagyan nyo ng konting uh, pasas or kamatis, po pwede na po yan. Okay? So next question. Aha, hanap tayo ano. <clears throat> Salamat po sa mga nagtatanong ano. Eto mga kamanok.
Uh, ha? Galing kay Mark Tupas. Idol, ang uh, M E E B, ang M E E B ba pwede ba sa inahin? Yes po, pwede po. Nagbibigay po ako dyan para po mas maging maganda ang uh, circulation of red blood cell ng ating mga alagang inahin. Dahil kailangan po nila yan. Bakit? Especially kung nasa breeding po kayo. Kailangan binibigyan nyo ng uh, sapat na B vitamins ang inyong mga alaga kasi po, pag po nasa breeding, namamayat po ang manok. Nakikita nyo, namumutla. Lalo na kung kulang ang pagkain, kulang ang bitamina, namumutla po yung mga yan. Kaya po hanggat maaari mga kamanok, uh, before na magsalang kayo, magbigay po kayo niyan, M E E B po sa inyong mga alaga. Sa tandang, napakaganda rin po niyan. So, pinapataas po niyan ang vigor, at saka yung magandang red blood cell, yung uh, sirkulasyon ng dugo, at the same time, yung reproduction, okay? Organs ng inyong mga alaga, pinapataas din po. Pinapataas niyan ang libido content, ang testosterone level ng inyong mga alaga. Kaya po, napakaganda sa breeding ng M E E B. Okay, especially sa mga baby stags, para mabilis po silang uh, mag-matured, M E E B po, magbigay din po kaya. Alright? So, next question. Hanap pa tayo dito. Ito, galing kay Lorna Dacanay. Ayan, so, Idol, paano ba magpainom ng Cherifer sa sisiw? Taga La Union ako. Okay? So, ang Cherifer, yan po ay suplemento na ginagamit ng ating uh, mga kapatid. Okay, ginagamit ng ating mga, tayo, mga tao, ginagamit natin yan. Yan po ay vitamina upang uh, uh, magkaroon ng mas mabilis na growth development pagdating sa height. Cherifer, pampatangkad po. So, may paniniwala po sila na meron itong sangkap, factor, na makakatulong din sa manok para ito ay tumangkad, lumaki ng mas mabilis. Pero ako po ay walang karapatan <laughs> para ipaliwanag yan at bigyan ng uh, panig. Okay? Kung talagang ito ay nakakatulong sa pagtangkad. Pero ang aking maiko-contribute sa inyo, kung gusto nyo na magkaroon ng matatangkad, ng mga sisiw, ng mga palahi, ng mga tandang, ng mga inahin, make sure mag magmas focus kayo sa inyong mga materyales. Tandang at inahin, mas mag-focus kayo. Mag-breed kayo ng mga medium to high or mga high station, sigurado ako mas uh, uh, majority dyan ang matatangkad na mga manok. Pero kung magbe-breed kayo ng maliliit, eh asahan nyo, maliliit po talaga ang aanakin ng mga yan kahit may mga cherry-cherry pear pang ganyan. So ikaw ba, kamanok, naniniwala ka ba na ang cherry pear ay makakatulong sa pagpapatangkad ng iyong mga alaga? Sino ba ditong gumagamit o nagbibigay ng cherry pear para makatulong sa kalusugan ng kanilang mga alaga? I-comment nyo naman ano, kung ilang taon na kayong nagbibigay niya, kung proven tested ba, para magkaroon din po ako ng idea. Okay? So next question.
Okay. So ito, galing kay Anton Vananuevo. Ayan. So idol, di ko po ma-open yung uh, Jackie Oats. Anong store nyo, kamanok? Okay. So mga kamanok, <laughs> nilalagay ko na po dito yung ano eh, yung uh, kung saan at kung paraan kayo, kung saan at kung papaano kayo makakakuha ng Jackie Oats. So hindi naman ma-open. Okay? So sa mga agribet, punta po kayo, sabihin niyo po Jackie Oats, makakakuha po kayo niyan. Bibigyan naman kayo Jackie Oats, para siyang palay, pero hindi siya palay, magaan po siya. Okay? So yun po mga kamanok. So sinisikap ko pong ilagay sa baba eh. Sinisikap ko pong ilagay sa harap ng bawat video para click nyo na lang po. Pero yun nga daw, hindi ma-open. Okay, so try nyo lang po ulit. Ito, uh, galing kay Raymond Lacandaso. Lacondaso. Ayan, so good morning idol. Bakit madalang ang uh, mga lalaki sa mga ibinibreed kong linyada? Ano ang problema? Sana masagot mo idol. Salamat. Okay. So, ang pagpapalabas po natin ng uh, breeding ng mga tandang is hindi po natin control yan. Meron talaga ng mga inahin na talagang ano eh, nag, pag ibinreed mo, more on na tandang yung aanakin, may mga sisiw. Okay, kagaya nung ano, kagaya nung uh, linyada ng lemon. Okay? So, hindi ko man ito nasubukan, pero ang dami ng nag-feedback ng mga breeders na kapag ka lemon daw, lemon eighty-four or lemon guwapo ang inyong ibinreed, majority sa kanilang mga inaanak is mga tandang. Okay, merong sampung sisiw, siyam ang tandang, isa lang ang inahin. So madamot magbigay ng inahin. So may mga linyadang ganyan, may mga inahin pong ganyan. Pero kung akong tatanungin mo kung bakit, anong dahilan, hindi ko rin po alam. Kasi ang breeding talaga is trial and error, idol. Okay? Kung meron mang nakakapagdomina, okay, ng, uh, ng dami ng tandang, eh siguro lahat tayo. Yan na ang uh, ginawa. Pero wala eh. Trial and error, yun ang exciting sa ating uh, passion na ito. Kaya Raymond, pasensya ka na, pero trial and error po eh. Sabay-sabay po tayo mag-breed para malaman po natin. Pasensya na, idol, ha? So next, hanap ulit tayo ng katanungan dito. Mm-hmm. Okay, ito galing kay Dark Zinekanama. Ayan, so hirap banggitin ang pangalan. So, ito yung tanong niya. Magandang gabi, idol. May tanong po ako, pwede po bang uh, gamitin ang virgin coconut oil sa manok? Ano po ang magandang benefits na maidudulot nito sa manok at paano po ang pagbibigay? Maraming salamat po. And pa-shoutout na rin, idol, from uh, Nugas, Alcoy, Cebu City. Ayan, so mega shoutout po sa uh, sa nagtanong kay uh, ano nga doon, pangalan? Si, ano, si Dark Zinikaman Nama. Ayan, so from uh, Cebu City. Okay. So, paano daw po ang pagbibigay at kung ano po ang maitutulong ng virgin coconut oil sa ating mga alaga? Actually, napakaganda nito. Okay? Ito po kasi nagbibigay ng init sa katawan ng ating mga alaga. Kaya napakaganda nitong ibigay sa ating mga alaga kapag ka maulan ang panahon. Okay? At uh, ito ay pinaniniwalaan na para din po itong vaccine. Pagka kayo po ay nagbigay nito, one C C sa inyong mga alaga. Okay po, pwede po itong uh, every other day, o pwedeng two times per week. Depende po sa inyo. Wala naman po itong uh, side effect. Napakaganda po nito. So ito po ay nagbibigay ng magandang uh, sirkulasyon ng red blood cells sa katawan ng ating mga alaga. At mapansin nyo, ang ating mga alaga ay talagang masisigla. Pwede rin nyo po itong ipahid sa mukha ng inyong mga alaga para hindi po ito kagatin ng lamok sa mukha at sa paa. Makikita po ninyo sa pagbibigay po ninyo ng regular ng coconut oil na to. Okay? Lagay nyo lang po sa syringe, then ibigay nyo po sa bibig. Yung kanilang mga balahibo kumikintab. Yung kanilang mga paa kumikinis. Okay? Kung ang mga paa ng mga yan eh, yung parang, parang dry na dahil sa medyo matanda na yung mga tandang ninyo, pahidan po ninyo, magbigay kayo ng uh, virgin coconut oil, papansinin ninyo, mananariwa ulit yung kanilang ano, kanilang mga kaliskis, yung kanilang mga mukha. So, yun po mga kamanok, yun po ang napakaganda niyang maidudulot. Tsaka yan po ay nagpapataas ng immune system ng ating mga alaga. Kung dyan sa lugar ninyo malamok, so pwede nyo pong pahidan yung kanilang mukha, makakatulong po yan. Alright? So yan lang muna sa ngayon mga kamanok, ang ating uh, mga katanungan sasagutin. At sana kahit paano makatulong po ito sa inyo. So mga kamanok, sa mga gustong magtanong dyan, sa mga uh, nasatisfied natin sa ating mga kasagutan, huwag nyo sana kalimutan na ilagay yan sa comment section. Akong bahalang sumagot. Promise yan. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.